Pawang mga mangangalakal din ang magulang ni Francis, kaya naman ito na ang trabahong nakagisnan niya. Halos katabi na nga ng dump site ang bahay nila.
Na papagkasya namin yung kinikita namin, kaya lang may oras talaga na gusto ng batang humingi ng, minsan sabi niya, "Mama, pengi ako pambili ng ano," eh nagkataon na tamang-tama lang talaga pang-budget namin sa maghapon yung kinikita namin dahil sa baba naman ng kita sa tambakan.
Mm-hmm. Ang dalawa niyang nakatatandang kapatid na lalaki namamasura na rin sa Payatas. Habang ang bunsong si Trixie, na magtatatlong taong gulang na, nakakasama na rin nga niya sa pagbububog. Ayon kay Jesus Macasil Junior, Senior Program Officer ng International Labor Organization, International Program on the Elimination of Child Labor o I L O I P E C, kapag hindi nakapag-aral o nakapagtapos ang mga batang manggagawa tulad ni Francis, nawawala ang pagkakataon nilang maging produktibo sa kanilang hinaharap.
Sa pag-aaral din namin, sa mga analysis no, na lumalabas doon na marami sa mga bata na naging child laborers, pag lumaki sa sila, talagang ang, ang kondisyon nila ay is basically in, still in poverty. So nagiging cyclical yung problema, paikot-ikot lang.
Dandahan.
Hindi lahat ng nakokolekta ni na Francis ay mga durog na bote, kaya binabasag nila ito bago dalhin sa junk shop.
Ah, paano niyo binabasag? Meron ba kayong pambasag o
Ginaganyan lang po namin.
Pam tinatapon niyo lang?
Lang po.
Oh! Woo! Muntik ka na dun, ha?
Sa gitna ng pagtatrabaho, lumalabas ang pagiging bata ni Francis sa tuwing may mapupulot na nakatutuwang bagay.
May, may nakita akong nilagay mo sa, sa bulsa mo. Sige na, patingin lang.
Wala yan. Wala yan, wala yan.
Ano yan? Sa'yo ba yan? Patingin, ano yan?
Wala yan, nakuha ko yan.
Nakuha mo? Saan mo nakuha yan?
Opo, yun po sa sapayan namin.
Sa sapa, pwede bang makita?
Opo.
Bakit ito itatago mo?
Kasi po ano, para hindi mawala. Pagtatabihin ko sila.
Sino sila?
Papa yung Jesus. Papa Jesus.
Lapit-lapit pa konti!
Hindi.
Ah, tara na, ilang kilo? Five kalahati. So si Francis, so madalas so magbenta sa inyo ng bubog?
Oo, madalas.
Magkano yung pinakamalaking uh, naibigay niyo sa kanya?
Pagka yung ipon, ipon niya nakaka-singkwenta. Pero pagka yung araw-araw, mababa lang yung sampung piso sa kanya.
Six pesos. Ilan kayo maghahati-hati?
Dos. Dos.
Tatlo.
Oh, may hotdog din pala. Magkano hotdog?
May, li- may limang piso po, tapos may tres.
Ah. Natikman niyo na ba yan? Hindi pa? Hindi niyo pa natitikman yung hotdog? Bakit? Gusto niyo hotdog na lang? Ha? Mas gusto niyo pa, ay mas gusto niyo uminom? Paano yan? Isa lang yung bote. Sino iinom?
Kami pong tatlo.
Kayong tatlo, maghahati-hati kayo.
Pagkatapos matanggap ang pera, dumiretso sa tindahan ang mga bata. Sa ganitong pagkakataon, nakakalungkot na ang kapalit ng pagpapakapagod ay isang bote ng pamatid uhaw lamang. Ayon kay Celsa Violena, Regional Director ng N C R Department of Social Welfare and Development o D S W D, may pananagutan ang mga magulang sa ganitong sitwasyon at dito pumapasok intervention ng mga social workers.
Ang karanasan namin ganoon ay kung silang ganoon ay ihahabla mo at sila din naman ang magtataguyod. Wala nang mag, wala nang tatay, wala nang nanay, nasusubaybay doon sa kanilang mga anak, walang maghahanap buhay. Babalik at babalik na naman yon doon din sa katungkulan uli, no, ng pamahalaan natin para itaguyod din itong pamilya na yon.
Sa kabuuan, may siyam na batas sa bansa ang may kinalaman sa child labor at pagprotekta sa karapatan ng mga kabataan.
Marami ang ginagawa, pero ang problema po ng child labor ay napaka-complex, napakahirap, no? Hindi ito ay tipong ma-resolve lang by way of a, the application of the law, no? Or the passage of a law. Kailangan yung ng coordinated uh, uh, intervention or implementation of uh, programs from the national up to the community level.
At upang mapaigting ang kampanya laban sa child labor, kailangan din daw na maglabas ng mas sariwang datos ukol dito. Ang N S O, taong two thousand one pa ang pinakahuling National Survey on Working Children.
Meron talagang information gap kasi considering uh, this is nationwide. And then, uh, hindi, while we have uh, different offices at the regional level, even at the community level, sometimes, iba-iba rin ang pananaw ng ating mga lokal pagdating sa baba.
Mula two thousand one naman hanggang two thousand nine, mapapansing hindi bumaba sa dalawang milyon ang bilang ng child laborers sa bansa. Sa issue ng child labor, mas matindi ang epektong dulot ng pag-agaw sa kamusmusan sa mga batang biktima ng sitwasyon. Kaya sa mga katulad ni na Francis, ang sandaling oras ng pakikipaglaro at paglilibang lamang ang isa sa mga paraan upang minsan pa'y maipaalala sa kanila na sila ay pawang mga bata pa. Nakatahi sa matagal ng problema ng kahirapan ang issue ng child labor. At sa mga nagdarahop na pamilya kung saan may mga batang manggagawa, maliwanag na nagpapatuloy na biktima ng marahas sa sitwasyon ng kapabayaan na dapat sana'y matagal nang sinolusyonan. Ako po si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.